Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagulat nga itong si Farah nang malaman nga niya na hinayaan ni Darius na mamalagi at doon matulog sa bahay ni Mamita ito ang si Lucy. Kung kaya't hindi ito makakapagpigil at susugurin nga ito at sasabunutan. Laking gulat naman ito ni Manang dahil hindi talaga lumalaban si Farah. Buti na lamang ay dumaan nga or dumating nga ito nga si Darius at kinuwento nga nito ni Mamita na nagtataka siya bakit tila ba ang matapang sa kanilang dalawa ngayon ay si Lucy at si Farah ay nagpapaubaya lamang. Lingid nga sa kanilang kaalaman ay nagkapalit na ang kaluluwa ng dalawang ito. Habang nang chinek nga sa doktor nito nila Darius ang kalagayan ni Mamita, binigyan nga sila ng payo nito na dapat ay hindi nai-stress at walang negative vibe sa paligid nga nito ni Mamita at ang ilapit lamang sa kanya ay yung nagbibigay sa kanya ng mga positive para nang sa gayon ay mas mabilis itong gumaling. Naisip nga nito nila Darius na dapat ay si Farah or si Lucy na lamang ang magbantay dito, ngunit mukhang hindi talaga papayag etong si Lucy sa oras na makita niya si Farah na doon na mamamalagi sa bahay ni Mamita. Yan ang mga dapat natin subaybayan sa mas matinding kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.